Lalaki, no? Lion.
Ang laki ng Ngayon ko lang nakita ko lion.
Lion King. Lion King. Lapitan natin si Lion King. Hello, Lion King.
Ang laki ng lion, ha?
Grabe, laki, no?
Look at them. Look at them.
Hindi naman yan yung ano, totoong kalagayan nila.
Lion King. Oh, la. Oh, yan si Lion King. Laki, oh.
Mga payat, ang papayat.
Oh. Ang lalaki ng mga kuko.
Nagliligawan sila, ma.
Ang lalaki ng mga kuko.
Ang papayat nila.
Grabe, ganyan pala ang ka-aktor. Kaya pala pag nilapa ka niyan, ako.
Payat sila, hindi sila mataba. Kasi hindi naman talaga dito yung
Ang laki.
Laking pusa.
lugar nila.
Oh, nagbibiroan, oh. Oh, nagtakbuhan na.
Ay.
Hindi, nagbibiroan na sila.
Naglalandian!
Nagliligawan?
Tatlo sila. Ayun pa isa sa taas, oh.
Ah, yun. Nandun pala yung isa, oh. <laughs>
Hi, guys.
Ah.
Dito malaki na.
Nakakatuwa naman, no?
Paano pa yung mga ano? Paano pa yung mga
Ang lalaki. Ay, bawal umakyat sa ano. Sa bakod, oh. Kasi lalapain ka niyan. Ang laki, lalaki. Pagod na sila.
Oo, kasi nga, nandun ano lang drive.
Paglalaway na nga, oh.
Ano yung ano?
Pagod na pagod yung isa.
Ay, baka nauhaw na yan.
Andun mga giraffe, andun yung mga ano.
Oh.
Pagod. Doon sa museum na lang.
Pagod na pagod sila, oh.
Laki, no.
Papayat eh, no?
Naka na pa. Baka biglang mga agat pa.
Hindi, mataas yan. Hindi naman makatalon yan.
Di, Papa, kala mo ba nakakaakyat yan ng mga puno?
Handa ngayon pagbigyan, sukas na ba paano?
Hingal na hingal siya, nainitan na yan.
Si Roar.
Pagod na pagod sila eh. Tayo nga napapagod sila pa kaya.
White lion mo. Panthera leo.
Naman dito ang totoong bahay nila.
Papa, sila dito. Hoy, hindi yan aso. Ay, pero kalahi nila ang aso. Hindi pa. Oo, museum.
Papa!
Ang laki ng lion na to.